Kain tayo mga guys. Mga guys, nasa YouTube tayo. Sobrang konti na yung kanin ko. Hiningi ni Damla yung kalahati. Hindi pa naman ako gutom. Kaya lang kasi may natira ako na paksiw kahapon ng hapon. Gusto ko lang, gusto ko lang ubusin. Kasi sayang naman. Kasi pag inabutan pa to ng mamaya, hindi ko na to kakainin. Kaya ngayon, ubusin na natin. Hindi pa naman ako ganun kagutom. Si Damla humingi. Sabi niya, I want the rice. Tapos nilagyan niya ng ano, yogurt. Aki yogurt din to. Sabi na, ay kagaya ng dede niya.
Can you take care of the babies?
Habang nagluluto ako ito kahapon,
Change the diapers.
habang nagluluto ako ito kahapon, nagdatingan yung paano, Turkish family ko, yung mga sister-in-law ko, tapos sila, ane, baba. Tapos pagka <laughs> yung isang sister-in-law ko, nag-ano, pagkabukas pa rin ng pintuan, ubo-ubo na siya, sabi niya parang ano daw, pinakulo ang ano, suka, na ano, hindi niya maintindihan.
That means hey guys,
Sabi niya, ay suka naman kasi talaga yung nilagay ko, kasi paksiw to.
this weekend
Ayan. <clears throat> First time ko lang guys magluto actually ng paksiw talaga. Yung isang ano ko, sister-in-law ko, ayun, sobrang gusto niya yung mga ganitong pagkain kasi ang trabaho nun, pumupunta siya ng ibang bansa.
couldn't see what the music stops.
Gusto niya yung mga pagkain ng China, ganyan.
But I wouldn't want
Kumbaga, gustong-gusto niya matry yung iba, pero yung isa, ay naku, ang arte.
after it happened. I said close all blinds, right?
Tapos tinikman ni Murat yung ano,
And curtains.
yung tawag dun,
Okay, that chair just like sitting there doesn't
sabaw nitong paksiw, sabi niya, sobrang ibang-iba daw yung lasa. Pero hindi niya, pero nagustuhan niya, pero hindi niya kayang kainin ng madami.
and I have
So, dam na din isda lang yung kinain niya kahapon.
for it. So I can get started. I really don't want to do this, honestly. And it's
Masarap to pag kinamay eh. Mas masarap sana yung malaking ano isda eh, kaya lang walang malaking isda na hanap, kaya ito na lang maliit. Meron naman, kaya lang maano, layo. Sabi ko, ito na lang maliit kasi meron sa malapit. Oh, maliit, malapit.